Good morning mga kuya, ate. Meron na naman tayong ulit i-share tungkol sa paano magdala ng baril doon sa barko. Nakaraan kasi pumunta kami ng Puerto Galera. At itong i-share ko ay based lang sa experience ko rin. So, pwede bang magdala ng baril sa pier? At pwede ba itong idiretso sa x-ray machine? Ito yung tatalakayin natin ngayon mga ate kuya. So last itong February, pumunta po ako ng Puerto Galera. So i-share ko lang din yung na-experience ko. So from Batangas to Puerto Galera ay dala ko yung 32 ko. At may dalawang magasin at 16 na bala. Full metal at saka hollow point. Pero hindi naman siya tinatanong doon sa pier kung anong klaseng bala. Ang tanong na doon, ilang pirasong bala at magasin. So ayun na, andun na tayo sa Batangas Port. At kumuha tayo ng ticket sa Montenegro. At pagkatapos noon, dumiretso na ako doon sa x-ray machine. At nilagay ko na yung bag ko doon na may lamang 32. At nakita sa x-ray machine, may 32 yung bag ko. So, tinatanong ako ng guard o nagtatanong yung guard kung kaninong bag yun na may laman na 32. At sinagot ko naman na akin yun, sir. So, pinapalapit ako ng guard doon, at tinitingnan yung LTAP ko, PTC, at saka registration. Sabay na rin ako naglogbook doon. So, nilogbook ko na doon yung pangalan ko, serial number ng gamit ko, at anong gawa yung 32 ko, at ilang ammo at saka ilang magasin yung dala ko. Tapos, itatanong nila sa'yo kung anong barko ang sasakyan mo rin. So, yung sa akin kasi ay Montenegro. So, ayun, tinitingnan nila yung card, tatlong cards ko, PTC, LTAF, gun registration. At kung tugma ba dun sa isinulat ko dun sa logbook. So, yung 32 mo kasi, huwag mo kunin sa bag mo kasi public places yun, bawal yun. So, yun na, tinitingnan, chinecheck nila, kung tama ba yung nasa card ko at saka dun sa nilogbook ko. So, pagkatapos nun, mabilis lang naman, wala na silang ibang tanong kung ano ka, civilian ka ba, businessman, or uniform personnel. Ang mahalaga, yung gamit mo ay kompleto. So, pagkatapos noon, dumiretso na ako doon sa barko. Doon, gumagala na ako doon, pwede na ako gumala. Basta declared mo lang kung anong laman ng bag mo at ilang piraso ang laman ng ammo sa magazine mo at ilang magazine. So, pagdating ko doon sa Puerto Galera, ay wala naman akong ano, wala naman akong na anong problema. Kasi pagdating namin, pagbaba doon, diretso na ako doon eh. So, hindi na ako hinanapan ng mga papel-papel tungkol sa dito ko o gamit ko. So, mabilis lang, mabilis lang proseso sa barko. Ang mahalaga lang kasi dyan ay yung gamit mo ay kompleto. Dapat updated. Para yung transaction is smooth, hindi tayo magka-aberya. Magka-aberya lang tayo dyan kung yung mga papeles natin, dokumento natin ay hindi updated or may mga problema, lalong-lalo na yung sa baril natin. So, gaya ko mga legit gun owners naman, ay wala naman tayong problema doon. Kasi legal naman lahat ng gamit natin. So, yun lang ma-share ko sa inyong mga ate at kuya at sa mga hindi pa naka-experience, sa mga baguhan na hindi pa naka-experience magdala ng gamit sa barko. Sana makatulong to sa inyo mga ate kuya. Ito lang kasi yung ano, mga naging experience ko. Sana makatulong sa mga hindi pa nakaranas na magdala ng gamit doon sa barko. Tumatawid sa isla kung saan sila pupunta. So, dito lang, hanggang dito na lang mga ate kuya. Sana nakatulong yung experience ko. Thank you.